Ayos lang ni ate oh. Dami niyan te ah.
Yung pinamano.
Ha? Buhay naman eh.
Dati.
Hello, kumusta?
Ano, marami na.
Ayan na nakuha mo? Dami oh. Ayun. <laughs> Shein mga idol oh. Oh.
Medyo, medyo, medyo luma na.
Talagang panglakad ah.
Piliin natin yung ano.
Panlakad. Ganda oh.
Kunin mo na yan, sayang.
Hmm? Disney.
Uy, dito pa oh.
Grabe oh, Disney.
Ganda oh.
Jacket po, ang ganda kaya nito mga idol oh. Oh. Hmm? Yung brand po nito ay ano, Shein. Oh, Shein po yan oh. <laughs> Swerte po kayo dito ba oh? Pang ano po ba? Panlakad. Ganda. Oh.
Iwan, naiwan to eh.
Swerte ni, swerte nila ni Kaba.
Naiwan to, naiwan, naiwan, iniwan.
Ha? Binigay na na sa inyo, iniwan o?
Wala, kinuha na. Kinuha namin. <laughs>
Ay, iniwan talaga?
Ah, libre na yan.
Swerte mga idol nila ni ate oh.
Maswerte sila kabayan.
Swerte oh, ayan oh.
Pinapati Lodi Marvin ha.
Binigay oh. Yun, congrats po sa ano, congrats po sa dalawang winner natin ng Balikbayan Box. Kaya sa mga gusto pong sumali dyan ng ating parapol na Balikbayan Box sa susunod, ayun, like and share lang po sa ating video na ina-upload mga idol. At syempre, pa- pa-subscribe na lang po yung ating YouTube channel para lagi po kayo updated pag mayroon tayong upload, uh, mayroon tayong video na ina-upload at saka pag nagpaparapol din po tayo. Syempre kasama ko si Ka Angel T V. Ayun. Pa-support din po kay Angel T V. Mga nakikita nyo po sa amin, dito po sa aming pamumulutan, ito po ay ano, ito po ay pamimigay po namin sa inyo. Ilalagay po natin sa Balikbayan Box tapos ah, ipaparapol ko po sa inyo yan. Sa mga hindi pa po nakakalam, sa mga bago nating pa- subscribers dyan, sa mga bago nating viewers dyan, para po sa inyo ito. Ayos lang ni ate oh. Dami niyan te ah.
Yung pinamano.
Ha? Buhay naman eh.
Dati.
Hello, kumusta?
Ano, marami na.
Ayan na nakuha mo? Dami oh. Eh sa'yo te. Bakit?
Lodi, pumili ka na.
Dana, ang gaganda. Pili na tayo. Pili na tayo. Grabe, libre. Ano ba to?
Uy, American Eagle pa oh.
Ha? Ano to?
Naka-American Eagle si ate.
Rip, ano tawag nito, Lodi?
Ha?
Re, ano yan? Trap top? Ano yan?
Grabe naman crop top na yan.
C N pa naman.
Shein pa naman oh.
Ano ba yan? Eh, bakit? <laughs> Hanggang dibdib lang to ah.
Ay, maganda to. Kunin ko.
Ha?
Kunin, kunin mo.
Ayun. Eh, sige, sige na. Wala, dami dito mga idol oh.
Oh.
Mga tinapon nila dito.
Sa basurahan talaga. Ayan, may, may basura.
Basurahan pa talaga oh. <laughs>
Yan sa basura.
Dito pa tayo ah.
Oh, may ano pa, oh, mga
Ano, meron dyan? Ay, mga jogging pants, mga pambata ba?
instant.
Ito to, jacket eh. Ay, hindi. Wag yan, wag yan. Ito, ayaw mo nito? Jogging pants to ah.
Ha?
Jogging pants, may tali pa. Ay, may punit.
Dami oh.
Umalis na tuloy si ate.
Jackpot tayo ah.
Kami na pumalit.
<laughs> Oh, ito ay pambata to, jogging pants oh.
Oh, ganda oh.
Hindi pambundok ba?
Oh.
Oh, buo pa.
Grabe na to.
Dami na to ah.
Umpisa pa lang.
Umpisa pa lang ah. Ito pantulog. Oh. Mm.
Ang gaganda pa naman Lodi, oh, Lodi.
Pantulog.
Oh.
Ah. Ito, to, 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 to. Ang ganda oh.
<laughs>
Ayun. <laughs> Shein mga idol oh. Oh.
Medyo, medyo, lu-, medyo luma na.
Talagang panglakad ah.
Piliin natin yung ano. Maganda, maganda pa.
Panlakad. Gaganda. Ang gaganda naman ito ng tapon na to.
Oh, ba't hindi na, ba't hindi na kayo pumili? <laughs>
<laughs> Ba't hindi?
Binigay niyo na sa amin lahat.
<laughs> Hindi na kayo pumili ah. Iba kasi malalaki.
Lalaki nga.
Kaya nga eh. Huwag natin sa ito jacket oh. Tingnan natin yung zipper. Ayun, buo pa. May zipper oh.
Dami na naman tayo dito na, ang dami na naman tayo dito na nadampot.
Ay, sira na yung zipper pala. Sira, sira yung zipper.
Oh, ha? Umpisa pa lang.
Oo nga eh oh. Mm.
Pagpilian mo pa, Lodi.
Ha?
Pagpilian mo pa.
Oh, pipilian ko pa to eh. Pipi. Ah, ganda ng mga...
Sige, mauna kami.
Ha? Ah, sige, sige, ingat kayo. Move.
Nakadami na kayo?
Move.
Ah, sige,
Laki na, laki.
Ay, gaganda. Oh.
May mga mantsa na iba eh.
H and M pa, oh. Oh, Lodi.
Ha?
Pambata, oh. Ganda, oh. H and M, oh.
Oh, ito pa oh. Ayan oh. Oh.
H and M, oh.
Ganda oh.
Kunin mo na yan, sayang.
Hmm? Disney.
Uy, dito pa, oh.
Grabe oh, Disney.
Ganda. Oh, ito pa, Lodi, pambata.
Ay, ito, ito, kaya na, kaya na.
Ayan, maganda yan, oh. H and M.
Oh, ganda nito ah. Wow, ang gaganda ng jacket mga idol. Ah, ah.
Grabe na to.
Unang-una.
Lodi na.
<laughs> Unang-una.
Ay, ito ba wallet? <laughs> Kala ko wallet.
Ha?
Kala ko wallet.
Tara, tara tayo. Ang dami. <laughs> Yun, magandang gabi po. Team muna tayo. Sobrang lamig po ngayon dito sa ating pamumulutan. Ayan o. Hindi pa po sila tutong tapos magligpit. Kaya dito muna tayo. Magtiti muna tayo. Hmm. Tapos swerte. <laughs> Tamang-tama pagdating namin ni Ka-Angel. Diba ba? Nakapulot na tayo. Ayan o. Hawakan mo nga muna, Lodi. Ayan. <laughs> Ayan o, swerte. <laughs> Pagpasok namin ni Ka-Angel dito, nakita namin doon sa gilid, sila ni Kabayan, namu- namulot na. Kaya ito, nakapulot na rin kami. Dapat mamaya pa tayo mamulot kasi nagliligpit pa lang. Eh, nag-aagawan na. <laughs> Oh, nakikiagaw na rin kami.
Nakiagaw na rin kami.
Oh, mga jacket po, ang ganda kaya nito mga idol. Oh. Oh. Hmm? Yung brand po nito ay ano, Shein.
Oh, Shein po yan, oh. <laughs> Swerte po kayo dito ba, oh? Pang ano po ba? Panlakad. Ganda. Oh. Sa mga gusto pong sumali sa ating parapol, like, comment, and share lang po sa ating video mga idol. Para tuloy-tuloy yung pamimigay natin ng Balikbayan Box. Siyempre kasama natin si ayun, oh.
T V, don't forget to subscribe.
<laughs> Ayun.
<laughs> Ka-Angel T V po.
Dito muna kami.
Akala nyo lang si Lodi Marvin nakapulot dito sa akin, oh. <laughs> Ano sa likod, oh.
Hmm.
<laughs>
Meron din si Ka-Angel, ayan oh. Ano.
Gaganda ng jacket.
Kaya mamaya, abang-abang lang muna tayo. Abangan natin yan yung mga yan, oh. Pag natapos yan sila magligpit, doon na tayo papasok. <laughs> Ayan, oh. Nagsasako pa lang sila eh. Diba? Sir, swerte ni, swerte nila ni Kaba.
Naiwan, naiwan to eh. Naiwan to, naiwan, naiwan, iniwan.
Ha? Binigay na na sa inyo, iniwan o?
Wala, kinuha na. Kinuha namin.
Ay, iniwan talaga?
<laughs>
Ah, libre na yan.
Kaya nga, ano eh, toto, tatang, tatanggalin nyo pa yan o hindi na?
Hindi na.
Hindi na.
Pilian nyo.
Ano yan?
Hindi na pambata to, mga pambata to.
Ha? Swerte oh. Swerte mga idol nila ni ate oh.
Maswerte sila kabayan.
Swerte oh, ayan oh.
Pinapati Lodi Marvin, ha?
Binigay oh. Diba? Ganun po talaga dito. Eh, di, ano pa yan oh?
Ipasok, ipasok.
Bandel ba yan?
D Q pa oh, ayan oh. Ay, ano tawag dyan?
Oh.
D Q. <laughs> Sapatos yun ah.
Giordano.
Ayan oh, hindi, iba to eh. Yung leggings to eh.
<laughs> Basta, gin na yan.
Hmm, leggings lang.
Dami oh, wow. Oh. Jackpot sila ni Kabayan ah. Sana all. <laughs> Grabe. Naka, naka ano, naka, nakatali pa po.
Bye na. Kaya na natin.
Binigay lang oh, di ba? Ganun po.
Mamulot.
Ganun po dito mga idol. Kasi kami nag-aabang pa lang kami.
Nag-aabang kami.
<laughs> Doon no. Oh.
Ah.
Ayun, salamat. Andito na naman sa business kaibigan natin, no.
Ah.
Uh, mayroon na naman silang ano, mayroon na naman silang pamimigay. Ay sila ni sir, oh, yung kaibigan natin diyan. Ay. <laughs> Ayun, oh. Ito, ayun oh, pamimigay nila. Oh. Swerte na naman tayo, mayroon na naman tayo pangbalot sa mga ano, sa babasagin.
Pilihan natin.
Mga pundang maliliit.
Ganda nito. Yun.
Dami nito. Oh, ayun oh. Tulo di kumot.
Kumot, oh.
Ha?
Kumot.
Ito kumot din oh.
Kumot, bedsheet.
Ay parang kurtina to.
Cortina.
Oo nga, kurtina nga.
Ganda nito.
Haba, kurtina kunin natin. Ayusin ko mo lang. Ayusin natin ang ating plastic. Nako, makakapuno na naman tayo nito mga idol. Tabi natin to. Dami oh, mga kutsyon. Hala, ayun oh. Tamang-tama to. Mga kurtina pala ito. Ayan oh.
Cortina, bedsheet.
Punda.
Kurtina. Wow, ang gaganda naman. Ang gaganda ng mga...
Punda Lodi oh.
Ang gaganda naman. Akin, akin ang punda.
Ayan.
Kailangan ko yan. Punda, kumot, kurtina.
Ah.
Ito, ito, masyadong haba to eh.
Oh.
Ito, maliit lang. Yan.
Tingin na rin oh.
Hmm. Ha? Ito, bedsheet.
Tingin na rin.
Kurtina, magaganda yung kurtina eh.
Pares po, pares ang punda oh.
Ito, ito, ito. Bedsheet ata ito.
Ha?
Bedsheet.
Bedsheet nga.
Oo nga, bedsheet nga oh.
Oh. Punda.
Dumi. Asan punda? Ay, ito, punda oh, dalawa. Kambal.
Ano to, bedsheet eh.
<laughs> Ha?
Bedsheet.
Ito rin yung kasamang kurtina. Ayun oh. Ayun, pangalawa. Pangalawang kurtina.
Pero na naman tayo, inabitbit, pandagdag sa napulot natin.
Wow.
Ayan oh.
<laughs> Woo.
Diba?
Dalawa na yung dalawa na yung kurtina nakuha natin.
Lodi Marvin, oh, tingnan mo.
Gaganda. Tapos mga mga punda din. Di ba?
Sulit.
Sulit. Sulit na sulit.
Ito pa, oh, punda, oh.
<laughs> Saan ka pa? Libre lang.
Ganda ng punda. Ay, ganda ng punda, Lodi, oh.
Oh. Sa mga nagtatanong po, libre lang po.
Ano nga?
Punta po kayo dito sa Friday Market Haraj. Sabihin nyo lang po sa taxi, Friday Market Haraj.
Lodi, Lodi, punda.
Ah.
Ayan.
Ayan ha. Kasi mara minsan marami nagtatanong, ano daw lugar. Kaya minsan, siguro hindi nila tinatapos yung video. Eh, halos bawat vlog ko, sinasabi ko kung anong location.
Pares pa, oh. Pares ang punda, oh.
<laughs> Ayan.
Lodi, pares ang punda.
Pwede naman magtanong, wala mang bayad. <laughs>
Kaya nga.
Ito pa.
Tanong lang, magtanong.
One minute, brother. Nice to ah. Oo nga, bedsheet oh.
Ano to?
Haba. Pwede itong bedsheet sa, sa bahay ko. Ayun na si Sir. Oh, dami na.
Napuno na.
Nakapuno, <laughs> nakapuno agad ah.
Siyempre. Ang dami na.
Ah, nakapuno agad.
Ang dami ng ano eh.
Daming ano eh.
Tapon.
Tapon eh. Oh, to mga partner na naman yung punda oh.
Ito, suki na. Suki na gina, lag, suki namin lagi nandito eh.
Oh, okay. So okay namin to lagi eh.
Binibigay sa amin eh.
<laughs> Ah, grabe.
Pagkakita, yan lah.
Sabi ko, tinanong namin kung ano, may pamigay. Sabi niya, ala.
Ayan.
Mm. Isama mo lang sila sa video, okay na. <laughs> Tuwan-tuwa na sila. <laughs> Oh.
Ito na naman si Lodi Marvin.
Oh.
Dadagdag ko to doon sa nakatabi ko, doon sa plastic.
Ah?
Dadagdag ko doon sa plastic ko, nakatabi.
Ayun, okay na yan. Dami na. Ayan. Thank you, brother. Thank you very much. Busy. Too much money, oh. Wow. <laughs> Too much money.
Pumato. Ano, bali.
Ayan o.
Ganda to ah, Nasir ah.
Nasa, saka ito, Superstar Adidas.
Labahan lang to Lodi oh.
Oh, Lodi, oh, buo pa to, oh.
Tingnan natin yung ano, gilid. Pwede to.
Ito pa. Ito.
Okay pa to.
Sayang.
Tingnan natin yung uso.
Baka meron pa dyan. Wala na.
Yun, okay pa to.
Ayan, oh. Nasir yan.
Ganda oh. Kunting laba lang, laba lang to eh.
Hmm.
Pag napaganda natin yan, okay.
Ayan, ayan, Lodi.
Ay, ito, ito, ito.
Ah, sama mo na yan.
Ganda, may mga pintura.
Eh, design yan.
Ha?
Design yan, kabilaan yan.
Design?
Oo.
<laughs> Inis, inisprihan talaga.
Adidas yan, Superstar. Oo, yan yung bagong ano, design, Superstar. Ganda.
Design talaga to?
Oo, design yan.
Ha? Superstar. O nga, no? Design nga talaga, oh. Oh. O, di kunin natin. Oh, ha? Ito, may pabango. Oh. Ayan, oh. <laughs> Nice good, brother.
Oy!
Dami pabango, ah. Kaso, binibinta. Hindi tinatapon. Um, abangan natin, baka itapon niya. Mga pabango yun eh. Ito, walang pares.